28 po yung luxury cars okay. pero may service cars kasi kami na under the name of the company po. Right. Uh, you purchase this brand new, all brand new. Um yes po. All right. <laughs> Sarap ng buhay mo ah. Wala ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. O sabi ni Senator Soto tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Oh. Magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga, sa mga tiga DPWH para mabigyan ka ng proyekto? Hindi ako naniniwala na wala ko yung contact sa DPWH. Okay, hindi ko na maalala yung ibig. Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? O, eh, huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Di mo lang naman nagtatanong dyan. Sino ba, sino ba tinitignan mo dyan? Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo na luxury cars. Ngayon, inamin mo, 28 lang? So, sa 28 po yung luxury cars. Okay. Pero may service cars kasi kami na under the name of the company po. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else? Uh, okay. Isa-isa natin, magkain Rolls Royce. Kano bilhin mo sa Rolls Royce? I, I am not familiar. Oh, come on. Ano Oh, come sa on. Ano yata? Bumili ka na ng napakamahal na kotse, hindi mo alam kung magkano mo binili. binili. No, I know the price. Oh, yeah. oh, tell pero tell us. ano, uh we did not buy this on a cash basis, parang installment. Oh, so, na how dyan. much is the si Rolls-Royce? So, the Rolls-Royce was around parang 42. 42 million. Rolls-Royce isang kotse lang 'yon. What else? Um the Maybach. Maybach Mercedes. Uh -huh. How much? Parang nasa twenty-two. Twenty-two million. How Pwede many Maybachs? Pwede pa nating pakita yung screen. Kaming one? hindi nakakaalam ng kotse na hindi uh, na inmalam kung ano yung pinagsasabi ninyo eh. <laughs> <laughs> eh kayo siguro, nakaka kayo. Pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... <laughs> Para malaman namin ano ba yung itsura ng pinag-uusapan natin. Maybach is Mercedes, right? O oh, ilan na Maybach mo? Isa ano? lang po. Oh, ano pa? Pare? Yung Bentley. Bentley. Wow. Mag yung Bentley mo? 20. Mm. Uh, you purchased this brand new? All brand new? Um, yes po. All right. ilang Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What, what is that? G63. G63. Ano yun? Benz. Benz? G63? Uh, is that a sports car? Uh, Hindi po. G-Wagon. Ah, wagon. -wagon. Oh, how much is it? Parang nasa 20 din yata. Ha? Huh? 20 din yata. Po. 20 million. W one vehicle only? Or oh, what else? Yung Cadillac po. What kind of Cadillac? Yung es SUV. Escalade? Yes. Oh, mukha ano? Parang yan, mga 11 yata po yun. Bulletproof? No. Isa lang. Ah, uh, one white, one black. Oh, dalawa both at 11 million each uh, yung isa eight yung black mm long wheelbase? yes po mm what else yung gmc what is this gmc uh, uh suv din to yes po oh how many dalawa dalawa rin mm how much each parang nasa 11 din yata siya eh. 11 million each mm what else yung Suburban. Suburban. Hmm. Oh, ilan? Isa lang po, pero I bought that here. Oh, eh, local. Eh, bakit itong mga sinas sinasabi mo? Sabi mo binili mo sa local dealer dito. Oo, oh, local dealer. Oh. Ay, ibig sabihin importer, pero this one sa casa binili yung Suburban po. Oh, magkano? Para na sa 3 lang yata siya nun. 3 million? Oo. Oh, oh. Brand new? Hindi. Second hand, binili mo, second okay. hand, tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare-brand new. Apa. O bakit bumili ka na second hand sa Suburban? Ano na siya yung lumang model, hindi siya yeah. yung brand new model. Kaya nga, bakit ka bumili na second hand? Kasi yun lang yung available, yun kasi that was the time, at that time it was pandemic, so that was the time na yun lang ang available nila. When did you unit. acquire all these uh, luxury cars? Um, all at the same year? No, no, no po. Mm. When? Pa since 2022, 2021. 2022? May, May 2021 pa po. Ah, 2021. Mm -hmm. So ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa. Or kaya minsan tatlo yung isa iba. Luxury. Opo. Oh, Kailan ka natuwa roon sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po. Ah, last year mo lang na purchase? Yes po. Yung payong. Dahil sa payong, bumili mo ha? Alright. Oh, bukod sa mga nabanggit mo, mga sa, sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? Three, four, six, eight. I can't remember all at the top ah, of my dami. head. Ah, sa dami? Oo. Sa dami? Apa. So, doon sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun. Yung iba... You, kasi, start, you started purchasing these luxury cars on what year? The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 no, or 21. Uh, when did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po. What is papo, autobiography? Uh, ano yan, Range Rover. Oh, may 2016. Range Rover ka pa pala, hindi mo sinasabi sa akin. Oh, range 2016 rover. pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then what? the Defender. Autobiography? Ito ba yung Range Rover? Range okay. Rover pa. Okay, how much, how much did you purchase? 16. 16 million? Hmm. 2016 pa po yun. Ilan? Isa lang po siya. Mm. What else? Aside from Range Rover? Sabi defender. Niyo? Defender, ano siya? Uh, Range Rover. Range Rover din. Oh. Mag ilan? Isa lang po. Il magkano? Nasa parang seven yata yun. Seven million? Aha. Hmm, Ano pa? The Evoque. E ano? Evoque. What is Evoque? Range Rover. Range Rover pa rin. Oh, parami ka pala Range Rover. Oh. Evoque. Ito yung, maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa five lang yata po siya. 5 billion. O oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ha? Ah. O, oh, sige, ano pa? Ay, okay, hindi ko na maalala yung iba. Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Every day, Iba-iba. Siguro, iba. siguro, sa pag-aalis kayo ng uh, umaga, Rolls-Royce ang gamit mo. Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas ko, may bakto mo gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really, for me, or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mm -hmm. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao, o mag-asawa, na garito, kadami ang kotse, na mamahalin. Hindi na bali yung mga, kung mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, di ko na nga naintindihan yan eh. Tapos pera ng o sabi ni Senator Soto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Hmm, isang tanong ako na hindi ako naniniwala na wala ko kontak contact sa si DPWH. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si minority leader, hindi naniniwala wala ko kontak. contact. Pati si chairman, hindi naniniwala wala ko yung Ngayon, o huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Di wala naman nagtatanong dyan, sino, ba, sino ba, tinitignan mo dyan? oh, magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga, sa mga tiga dpwh para mabigyan ka ng proyekto? Wala po ako binibigyan sa DPWH po. Baka may ipakita ko sulat sa'yo. Maamin ka na? Wala po ako talaga. Kasi hindi po ako nakikipag-transact you know, with the DPWH. At the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Iminin mo. Di ba umabot hanggang 40%? Wala po ako. Sa DPWH, wala po akong Sige. kausap talaga. Sige, I will take your word for it. Pagka meron ako nilabas yung mamaya. Ah. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nagbibiro.